So kung nakikita po ninyo sa mga previous na mga video ko, so ito yung mga manok ko na mga bird Plymouth Rock o yung tinatawag po sa atin na heritage na manok. So dati ay binibili ko siya ng about mga 200 bawat isa, bali anim yung nabili ko dito. And yung edad nito sa pagbili ko nitong mga heritage na manok ay nasa 2 months old. Sobra ata ito sa 2 months old. Then nagulat ako sa presyo nito kasi alam po ninyo yung presyo po nito ay nasa ano lang siya, nasa 200 bawat isa. So imagine that, 200 yung isang 2 months old na mahigit ng isang heritage na manok. Ang sabi ko naman doon sa nabilhan ko, bakit bininta niya ng gano'n na presyo? Ang sabi po niya, ibinta na lang daw niya ng palugi dahil ang isa sa mga rason daw is mahal daw yung feeds sa ngayon. And then, nung pagbili ko nitong heritage na manok, ay tinawaran ko po siya ng kung magkano yung last na bigay niya sa akin. So, supposed to be yung binta niya sa akin is 180. Kaso medyo naawa po tayo doon sa nagbibinta po sa atin na mura na nga yung kanyang manok, tatawaran pa po natin. So, kung ano lang yung unang nasabi niya na presyo, yun na lang yung binibili ko sa kanyang mga alagang mga manok. Kasi sabi niya, binta na lang daw kahit palugi na po yung kanyang mga manok. So, kaya binili ko na lang kung ano po yung price na gusto nung binilhan ko ng ganitong manok, yung isang bird Plymouth Rock. So, actually is kung meron talaga akong mga vacant na time is nanood po talaga ako sa ibang mga vlog. So, ang sabi po ng iba ay huminto sila sa pag-alaga din po ng mga nativechicken dahil sa tingin nila, base po sa kanilang mga experience, ang nativechicken daw is matagal lumaki yung nativechicken and then magastos sa feeds na lalo ngayon mahal yung commercial feeds. Oo nga naman, magastos yung nativechicken sa kung purong commercial feeds yung ipapakain po natin sa ating mga alaga na mga nativenamanok. Yung iba din na rason is mahina daw mangitlog yung nativechicken, which is totoo naman na mahina po talaga mangitlog yung nativechicken. And according doon sa nag-conduct ng seminar online na yung nativechicken is ang kaya lang po niyang maibigay na itlog po sa atin is about nasa 80 to 100 eggs per year. So mababa lang po talaga yung kayang i-produce ng itlog ng nativechicken compare po doon sa mga heritage na manok. So ang iba pa na mga rason po nila, medyo Malayo po ang nativechicken sa doon sa mga heritage na manok dahil sabi nila pag sisiw pa lang is hindi po natin maibenta yung sisiw ng isang nativenamanok. So tama din naman. And then isa pa, yung itlog daw, hindi daw makapagbenta sila ng itlog sa kanilang mga nativechicken kasi nga paano ka makapagbenta ng itlog sa isang nativechicken na kaunti lang naman yung kayang mai-produce ng ating mga nativenamanok. Whereas daw, kung mag-alaga ka ng mga heritage na manok, halos everyday is meron daw talagang itlog na mai-produce dito sa mga heritage na manok. Yun nga lang, yung advantage lang po sa pag-alaga po ng nativechicken, base lang po sa aking mga experience, medyo maganda silang alagaan. Unang-una sa lahat is ano na po sila sa ating klima. So yung ating mga nativenamanok is hindi po sila basta-basta magkasakit compare sa mga native, sa mga heritage na manok. Sa ano naman, sa iba naman na napanood ko sa ibang vlog, bali huminto din po sila sa pag-alaga din po ng mga heritage na manok dahil ang sabi din po nila, una-una, yung mga heritage na manok daw is walang kabusugan. So yan daw yung sabi nila. Yung iba pa na rason nila is marami na daw silang kompetensya. Kasi nga before nung sumikat nung mga heritage na manok. So for example ngayon is meron akong binibintahan na isang heritage na manok. Kalaunan in the future na is pwede mo na siyang maging kompetensya sa pagbinta ng manok. So yun yung isa sa mga rason. And then ang isa pa sa rason kung bakit sila humihinto sa pag-alaga din po ng heritage na manok, may iba dito sa lugar and also doon sa ibang nagba-vlog na hindi po talaga sila walang buyer po ng kanilang mga heritage na manok. Walang bumibili po sa kanilang mga heritage na manok kasi ang gusto lang ng buyer, yun nga lang po yung nativenamanok yung kanilang gusto na bilhin. Kasi nga naman, kung for meat type yung pipiliin po natin sa pag-alaga ng manok, mas maganda talaga ang nativechicken. Kasi nga, panalo talaga yung nativechicken in terms sa kung karne na ang pag-usapan sa kung ano mang klase sa manok, nativechicken talaga ang pinaka the best. So, tayo na nagba-vlog about sa pagmamanok or tayo lahat na nag-alaga din po ng manok is iba-iba talaga yung ating rason kung bakit tayo humihinto sa ganong klase ng mga manok. So kung mag-native ka naman, sabihin nila na wala kang kita. Kung mag-heritage na yung alaga mo na manok, sabihin naman nila na walang kita. <laughs> So ano po pala pwedeng manok na pwede nating alagaan na hindi tayo malugi? Di ba? So napakahirap mag-alaga po ng manok. Ang hirap pong kumita talaga sa pag-alaga ng mga manok. So in my part naman, dito sa pag-alaga po talaga ng heritage na manok kasi meron tayong mga heritage na manok. Ang isa po talaga sa dahilan kung bakit ako huminto po dito, una sa lahat is itong mga heritage na manok is madali po silang magkasakit. Kasi nga naman yung ating lugar po dito, sa umaga, malakas yung init, minsan pabago-bago yung panahon, ulan, init, ganon. Tapos sa gabi, sobrang lamig yung aming lugar po dito. So yan yung isa sa mga rason kung bakit madalas is magkaroon po ng sakit yung binibili ko ng mga heritage na manok. So actually yung heritage na manok na binibili ko is binibilhan ko naman sila ng gamot, mga vitamins para mas mataas yung kanilang resistensya. Para sa ganun is hindi po basta-basta magkasakit yung ating mga heritage na manok. And yung plano ko sana dito is paramihin pa itong binibili ko ng mga barred Plymouth Rock. Kaso nga lang medyo mahirapan tayo magparami po dito dahil hindi sila sa klima dito sa lugar po siguro namin. And then isa pa, nag-alaga ko ng heritage na manok. Kahit alam ko na kadalasan sa mga buyer po dito is wala pong bumibili po ng heritage na manok. Kasi yung gusto lang po nila, yun lang po yung mga nativenamanok. Pero ako naman, hindi ako nawalan ng pag-asa. Baka in the future po is meron na tayong makikita na buyer po dito sa ating mga heritage na manok. Kaso nga lang, ang problema is madali po sila magkasakit. So, ang setup ko dito sa pag-alaga kasi ng mga manok is yung naka-free range. So, yung mga binibili ko ng mga heritage na manok, yung barred Plymouth Rock, ay na-mix po doon sila sa aking mga upgraded na mga native. Yung aking mga nativenamanok. So, ang tendency na since yung ating mga heritage na manok is pabalik-balik yung kanilang mga sakit, mga sipon, at kung ano mang sakit sa kanila, is pwede pong mahawa yung iba nating mga nativenamanok. So, instead na anim lang yung nagkasakit mo na manok, is halos lahat na. Mahawa na po sila kung ano man yung sakit na nakukuha nila dito po sa ating heritage na manok. So, yan lang po yung isa sa mga rason bakit ako humihinto po dito. Nakita ko rin sa ibang vlog na sabi din po nila na yung ano daw, yung heritage na manok is hindi daw sila sanay sa malamig na lugar. Sabi ko naman, mali siguro kasi nga itong mga heritage na manok kasi is mga imported kasi sila ng mga manok. Doon sila sanay sa mga malalamig na panahon. Siguro ang tama siguro na explanation dito, hindi siguro sila sanay kapag mayroong pabago-bagong panahon. Ulan, init, sa umaga grabe init, tapos paggabi sobrang lamig po dito sa lugar po namin. Kaya Mahirap mag-alaga po ng heritage na manok po dito sa lugar po namin. Whereas ngayon na ano na lang yung alaga ko rito na mga purong mga native, mga upgraded na mga nativenamanok, is halos wala tayong problema po rito kasi hindi po sila basta-basta magkasakit. So ngayon is talagang napakahirap mag-decide kung alin po ba yung magandang manok na alagaan. Kasi nga ang sabi nila, kapag nativechicken ka, lugi daw. Tapos kung mag-alaga ka naman ng heritage na manok, lugi daw. So ano ba kayang <laughs> manok na magandang alagaan na hindi tayo malugi? So actually depende na po yan sa diskarte po natin. Pero kung ako ang tatanungin po ninyo kung aling lahi ng manok na magandang alagaan, para sa akin, ito talaga yung manok po natin dito sa Pilipinas, itong nativechicken. So ang isa sa mga rason niyan, lalo na ngayon is mahal talaga yung mga commercial feeds. Number one talaga na possible na malugi yung isang nag-alaga po ng manok eh, dahil po sa mahal na mga commercial feeds. At alam po ninyo, itong nativechicken kasi is kaya po nilang mabuhay ng kahit hindi tayo magbibigay ng commercial feeds. Kahit magbibigay po tayo sa ating nativenamanok ng mga organic feeds na makikita lang po na libre dito sa paligid po natin. So sanay naman yung ating mga manok kasi yung nativenamanok is meron po silang survival skills. So kahit isang beses lang natin sila pakainin sa isang araw, kaya na po nilang maghanap ng pagkain dyan sa paligid po natin. Lalo na yung manok po natin is tulad po dito sa akin, kung naka-free range lang yung ating mga manok, so wala po tayong problema dito sa ating commercial feeds. So dapat kung nag-alaga kayo ng nativenamanok, sanayin nyo na lang yung inyong mga manok na magbigay ng mga organic feeds para hindi na magastos yung pag-alaga ng manok. Kasi minsan itong pag-alaga kasi ng manok, lalo na purong commercial feeds, lalo na yung mga manok po natin na madalas magkasakit, talagang minsan is nakakaubos po ng pera. So sa akin lang, sa side ko naman, the best pa rin yung ating nativenamanok, yung manok natin mismo dito sa Pilipinas. At alam nyo ba na meron din po tayong isang mga lahi ng mga nativenamanok po natin dito sa Pilipinas. Ito po yung mga larger genetic group kung saan ito po yung mga Basilan or Joloano, mga Parawakan, yung Shamo, kung saan sisiw pa lang pwede mo na siyang ibenta ng 120 to 150 yung isang sisiw ng larger genetic group na nativenamanok po natin dito sa Pilipinas.
Abigo na.
So noon pa, ito nung hindi pa tayo nagsimula dito sa pagmamanok, nung nag-research pa tayo, nag-scout, So mas mahal din po or magandang alagaan itong klase ng mga manok, yung larger genetic group. Kaso ang hirap lang po maghanap ng ganitong klase ng manok, lalo na po dito sa amin sa Visayas. Kasi yan na klase ng mga manok ay for example Huluano, yung Shamo. So ang dami niyan dito sa sa Mindanao. Sa Visayas ang hirap po maghanap ng ganong klase na manok. So kaya sisiw pa lang is napakamahal yung sisiw nung native na klase ng manok, yung larger genetic group na manok, yung binigay ko sa inyo na example kanina, like Huluano or Basilan, Shamo or Parawakan. Pero about naman sa video po natin ngayon, so sa tingin nyo, alin kaya yung magandang alagaan na manok sa ngayong panahon? Ito po ba yung mga native na manok or ito po yung mga heritage na manok? So please comment down below para makita din po ng iba at malaman din po natin kung ano po ba yung pinaka the best na lahi ng mga manok na maganda po nating alagaan at hindi tayo mahirapan sa pagbinta ngayong panahon dito sa pagmamanok.